Buong bayan ng Kumalarang Zamboanga del Sur isinailalim na sa state of calamity bunsod ng malawakang pagbaha. Oplan Tabang ni Radyoman kasado na. Kasama mo mula sa RMN Pagadian si Radyoman Kenneth Bustamante.
RMN Live Report.
Isinailalim na sa state of calamity ang buong bayan ng Kumalarang Zamboanga del Sur dahil sa malawakang pagbaha at displacement ng mahigit halos 1,300 pamilya dulot ng malakas na pag-ulan itong nakalipas na araw. Ang rekomendasyon na isailalim ang buong bayan ng state of calamity ay mula sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council at inaprubahan kahapon ng Sangguniang Bayan. Sinabi ni Mayor Balong Molina na sa inisyal na pagtala, umabot ng mahigit 15% ang naitalang pinsala sa buong bayan at umasa ang alkalde na sa bisa ng deklarasyon ay mapabilis ang paglabas ng pondo para sa relief operations at rehabilitasyon. Nanawagan ng LGU ng karagdagang suporta mula sa mga national agencies at humanitarian organizations upang matulungan ang mga apektadong residente sa agarang pagbangon mula sa trahedya. Samantala, kasado na ngayong hapon ang Oplan Tabang ni Radyoman kung saan maghatid ng tulong sa naturang lugar ang RMN Pagadian, katuwang ang RMN Foundation, Radyoman Fans Club at KBP Zamboanga del Sur. Kasama mo sa DXPR RMN Pagadian, Radyoman Kenneth Bustamante, TatakRMN.